Magandang araw sa inyo, mga katrops. Mga katrops, narito na naman tayo sa bagong video. Mga katrops, ngayon ipakita sa inyo ang isang kakaibang panghanap buhay dito sa amin, ang tinatawag na salambaw. Ayan, mga katrops. Yung nakita nyong may taong nasa itaas ng kawayan na yan, yan na yung bumabatak ng lambat. Yan, sa ilalim yan, may lambat yan. Pag may pumasok na isda, mga katrops, mga idol, babatakin nila. Ayan. Yan, mga katrops, mga idol. Ang isang kakaibang panghanap buhay dito, tinatawag na salambaw. Kaya titingnan natin, mga katrops. Pag may pumasok na isda, ihilahin na yung taling yan. Tatlong tao yun, mga katrops, kaso kulang silang isa kaya dadalawa lang. Yung isang yun, mga katrops, na nandun sa may kabila na kawayan ay ano yan, mababa siya, babatak muna sa lambat. Pagkabatak niya ng lambat, bababa siya at pupunpunin niya yung huling isda dyan sa lambat. Yan, mga katrops. Nakakalawat naman pag dalawa, kaso hirap yung isang tropa pag kulang ng isa, mga katrops. Kaya gawa niya, trabaho niya, batak siya ng lambat at magbabatak siya ng tali, hilahin yung lambat at bababa siya uli. Pagkababa niya, ayan, makikita nyo rin, mga katrops, kung anong gagawin ng isang nakatayo sa isang kawayan na yan. Pag may pumasok ng isda dyan. Tingnan muna natin ito, mga katrops. Yan.
Yan, nasa parting mababaw lang sila mga katrops, ano. Ayan nga, isang basnig oh. Magbabara na yan oh. Kaya naglilinis na ng ano yan, ng bangka. Kasi pagpalaki na ang buwan mga katrops, di na nalaot. Pero yung iba mga katrops, lumalaot pa kasi may mga huli pa ibang basnig. Yan, naglilinis na yan. Kasi bara na sila mga katrops. Yung basnig na yan mga katrops, hanggang September na lang yan, pagkapistang Naga. Magdaday na sila mga sa yung iba, mga taga Lucena, uwi na sa Lucena. Pero yung iba mga katrops, taga rito, hanggang October pa sila. Yan mga katrops, balik ulit tayo sa SALAMBAW. Yan, makita nyo mga katrops, pag may pumasok na isda, hihilahin yan. Hihilahin yung lambat. Yun talaga mga katrops, minsan matagal pumasok ang isda. Minsan saglit lang papasok na agad. Kaya di pa sila bumabatak mga katrops. Wala pang pumapasok na isda eh. Silip muna tayo dito mga katrops. Yan. Yan, pasyal ko muna kayo mga katrops. Ayan pa mga katrops, yung SALAMBAW yan. SALAMBAW din yan mga katrops. SALAMBAW din yan, yan. Kaso dito muna tayo mga katrops. Yan. Ito yung binidyoan ko talaga. SALAMBAW din yun mga katrops, pinakita ko sa iyo.
Yan mga bro, mga idol, nagbira na sila oh. May huli mga bro, mga idol. May huli. Yan, bumaba na mga bro, mga idol yung isa oh, na galing sa kabilang ano, kawayan. Yan, bumaba na. Tapos siya pa uli ang mag-aano ng isda. Kaya kulang kasi silang isa eh, kaya siya pa rin ang mag-aani ng isda. Kasi bro, mga idol, magulo. Yan. Tingnan natin mga bro, mga idol kung may huli. Yan, may huli mga bro, mga idol. May huli mga katrops. Ayan, nagsipagtalunan na mga katrops ang huli oh. Magandang panoorin yung mga isda, nagsisipagtalunan mga katrops, di ba? Tapos yan, naakit na naman siya. Isang kawayan. Kasi kulang sila ng tropa eh. Kaya pagod siya. Siya ang pagod dyan.
Pero kung kumpleto sila, kasi tatlo yan eh, tatlong tropa kasi yan eh. Yan, naayusin muna niyan lambat bago siya aakyat. Yan ang isa sa magandang kakaibang panghanap buhay dito mga bro, mga idol. Aakyat sa taas. Yan, talagang ganyan, tiyaga lang.